Nung bata po ako, madalas akong pagsabihan ng mama ko. Ganito po yung sinasabi niya sa akin kapag na gumagawa ako ng mga ikagagalit niya. Sinasabi niya sa akin, ang galing-galing mo sa ibang bagay, pero pagdating sa mga kailangan mong gawin, hindi ka magaling. Ayan, naalala ko po sa ating ebanghelyo sa araw na ito, pag-usapan po natin. Ako po si Gabs Fidel at ito ang Landas ng Pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay galing sa Sulat ni San Lucas, Kabanata 12, verses 54 to 59. Sa tagpo po na ito, kausap ni Jesus yung crowd, yung mga tao na nakikinig sa kanya. Ang sinasabi po ng ating Panginoong Jesus, kapag napansin ninyo na maulap sa kanluran, alam niyo uulan. At yun nga po daw yung nangyari. Kapag napansin naman nila yung init, alam nila na may mangyayari at nagkakatotoo. So ang punto po ni Jesus ay magaling daw bumasa ang mga tao ng mga senyales mula sa lupa't langit. Pero bakit kapag yung mga senyales tungkol sa kaharian, mga mensahe na nanggaling sa mga propeta ay hindi nila masense or hindi nila mabasa? Kagaya po nung ginagawa ko dati, kaya po ako napapagalitan ng mama ko. Ang galing ko sa ibang bagay, pero pagdating sa iba, na dapat sana alam ko, hindi ko pinagtutungan ng pansin. Nais ko po kayong imbitahan sa pagninilay natin sa araw na ito. Paano ba tayo dapat mas magiging sensitive sa mga sinasabi ng Biblia, sinasabi ng simbahan, para instantly nare-recognize natin kung anong sinasabi ng ating Panginoon sa ating mga buhay at kung paano tayo mamumuhay. Sa pagninilay po na ito, nais ko po kayong anyayahan na i-examine yung ating mga sarili. Kasi sa palagay ko, meron po tayong tatlong bagay sa buhay kung saan hindi natin naririnig o nababasa ang mga senyales galing po sa ating Panginoon. Una, kapag po nakikinig tayo, ngunit sa iba't ibang mga tinig. Ano po ibig ko sabihin? Alam ko po, madalas tayo sa social media. Okay lang naman po yan. Pero paano pag doon na lang tayo nakikinig? Pangalawa, sa boses ng ibang tao na hindi mabuti sa atin at sa ating kapwa. O kaya yung mga chismisan, <laughs> ayan, di ba? Yung mga usap-usapan tungkol sa tao. So, hindi po maganda pag gano'n. Pangalawa, nakakalimutan natin or nagiging insensitive tayo sa sinasabi ng Panginoon kapag, number two, nakikinig na lang tayo sa mga bagay na pabor sa atin. Yun bang pag di tayo sinagot ng oo or yes ng Panginoon, magtatampo tayo, lalayo tayo sa Kanya. Paano kasi kung hindi naman yun ang will ng Panginoon sa ating buhay? Paano kung ang will niya, ang sagot niya sa ating mga panalangin ay no? Dapat ba natin siyang talikuran?
Or kaya naman mag-antay ka. So sa mga ganong pagkakataon, mas lalo dapat tayo lumalapit sa Panginoon. At pangatlo po, nagiging insensitive tayo sa boses o tinig ng ating Panginoon kapag alam na alam na natin yung tama, dahil andyan naman ang katuruan sa Biblia, andyan ang simbahan para gabayan tayo, andyan ang ating mga leaders, pero nagdududa pa rin tayo, ayaw pa rin natin sumunod. Eh di ba po, gumagamit ang Panginoon ng iba't ibang mga pagkakataon para tayo kausapin. So kapag may mga pagkakataon na tiyak na tiyak na tayo, ayun ang tama, dapat, at gusto ng Panginoon para sa atin, o inuutos ng Panginoon na gawin natin at hindi tayo sumunod, palagay ko nangangapal yung boundary natin sa Panginoon, yung walls natin, kaya nagiging insensitive na tayo sa mga senyales niya. So, paalala po ng ating ebanghelyo, okay lang na makinig sa iba, lalo kung tama naman. Ngunit, pag natabunan na niyan ang sinasabi ng Panginoon, yan po ang hindi maganda para sa atin. Ang paanyaya po ng ebanghelyo sa araw na ito, at ipagdasal po natin na mas maging sensitive tayo. Ibig sabihin, para mangyari yun, kailangan natin mas magdasal, mas mag-spend ng time kasama siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible, pagsisimba, or pangungumpisal, kung hindi pa po kayo nangungumpisal ulit. Nang sa gayon, na matumbasan man lang yung galing natin sa ibang bagay at sa pagbabasa ng mga senyales, sabi nga ng Panginoon, ng langit at lupa, doon sa pagiging sensitive sa kung anong sinasabi ng Panginoon para sa atin at para sa ating buhay. Muli po ako si Gabs at ito ang Landas ng Pag-asa.